Hi guys, pasok na ako. Let's go. Bago ako papasok, daanan ko muna ang aking balugbati. Ito guys, oh, tignan nyo. Ang ganda. Ang daming mga talbos saka mga dahon. Diba guys, no, tignan nyo, gaganda ng mga tubo. Pati ng aking bagong tanim na kalabasa. Ang ganda rin ng pagkatubo. <clears throat> Ito po yung topsoil. Sa Sunday pag may time ako, lalagyan ko sila ng topsoil. Ito kasi mga alugbati ko guys, nakatanim lang sa paso. Mayroon po wala akong dragon fruit. Ayan, saka ito po dragon fruit. Ito, ang daming talbos itong aking alugbati guys, tignan nyo. Grabe, di ba? Okay guys, let's go na. Pasok na ako. Tara. Let's go, let's go, let's go. On ko muna yung ilaw. <clears throat> Ayan. Alam nyo guys, kalalabas ko lang sa work ng alas 4 ng hapon. Tapos ngayong alas 6, work na naman ako kasi may isa pa akong work. Ito yung sa bilyaran. Kasi wala silang mga kasama, kaya ako ang kinuhang kasama para mag-work guys. Eh kahit na mag-double work ka sa isang araw, okay lang naman kasi mayroon namang sahod. At saka sa isang linggo naman eh 3 times, kung minsan 4 times, hindi naman na mahirap. Eh okay lang. Dito na tayo guys sa River Billiard Club. Dito ako papasok ngayon. Ayan pa guys, oh, tingnan nyo. Ngayon po ay pa 5:30 na in the afternoon. Ayan. Mainit pang araw guys, oh, tignan nyo. Ayan. Ang daming tindahan ng market na yan, ang daming sasakyan. Marami kasing nabibili dyan guys. Kaya maraming customer ang tindahan na yan, patok sa takilya. Kumbaga maraming benta. Ito guys, papasok na tayo. Let's go. Ayan guys, bukas na. Dito na tayo sa bilyaran. Ayan po guys, oh. Dito na tayo. Ayan. Ano kong gagawin, bubuksan ko yung itong open. Ayan. And then susunod kong gawin yung ilaw sa labas. Kailangan kong i-on, i-plug.
Ang next po yung bintana para hindi mainit. Yan guys. Tapos yung isa pang bintana ito para hindi siya mainit. Bubuksan ko rin. Ayan, bukas na. Yan po guys. Wala pang mga customer, so set up ko muna ang lahat. I-on ko pala tong Bluetooth para sa music mamaya. Ito po yung Bluetooth. Then, yung susunod kong i-on ay ito pong water dispenser. And then, next po, ito po yung monitor. And then next, itong mga ilaw. Yan. Yan, bukas na po yung mga ilaw guys. And then, itong ilaw sa loob, kailangan ko rin i-on. Yan. Okay na. May ilaw na. And then po, kailangan i-erasing ko muna yung mga nandito sa monitor. Yan. Para mamaya wala nang problema. Ito po kasing monitor guys, ito yung nag-ano ng timer kung magkano ang babayaran ng customer kung ilang oras silang naglaro. Yan po guys, na-set up ko na. Nakalimutan ko pala guys ang aking CP holder. Kailangan balikan ko sa aking barracks guys. Balik muna ako sa aking barracks. Balikan ko po ang aking CP holder guys. Saglit lang ha. Huwag kayong aalis. Balik ko muna po saglit ang pinto.
Ayaw malak guys, kaya tara, let's go na. Okay guys, thank you for watching. Balik muna ako sa aking barracks.